Kinumpirma ni Senate President Juan Miguel Zubiri na sa kanyang pakikipagpulong kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa Palasyo ng Malacañang kaninang alas diyes ng umaga na umapila ang Pangulo sa Kamara de Representante sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez at sa ilang pang grupo na itigil ng pagsusulong ng People's Initiative. Kabilang aniya na dumalo sa pagpupulong ay sina Presidential Legal Counsel, dating Senador Juan Ponce Enrile at Executive Secretary Lucas Bersamin. Ayon kay Zubiri, nais rin na protektahan ng Pangulo ang check and balances ng konstitusyon kung kaya't nagdesisyon siya na ipatigil ito sa mga nagsusulong sa Kamara. Maging si dating Senate President Enrile ay nagpahayag rin aniya na malabo na baguhin ang konstitusyon o amyenda nito na walang check and balance. Bukod dito, nagpapasalamat naman si Zubiri at maging sina Senate Majority Leader Joel Villanueva, Senate Pro Tempore Loren Legarda sa naging desisyon ng COMELEC en Banc na suspindi ang pagtanggap ng pirma para sa People's Initiative kung saan forty-three na Congressional District pa ang hindi pa nakakapagsumite ng pirma para sa People's Initiative. Nilinaw naman ni Zubiri na walang kaugnayan ang naging desisyon ng COMELEC sa apela ng Pangulong Marcos na itigil na ang pagsusulong ng People's Initiative. Aniya, pinag-aralang mabuti at nakita ng COMELEC na may problema nga sa isinusulong na pekeng People's Initiative ng Kamara. Ikinatuwa naman ng mga nakakaraming senador ang naging desisyon na ito ng COMELEC na aniya'y tagumpay ito ng taong bayan at hindi ng Senado. Dagdag pa ni Zubiri na hindi pa tapos ang laban at mananatili mapagbantay ang Senado sa pagtatanggol sa soberenya at karapatan ng bawat mamamayang Pilipino.
Maganda po, maganda po balita na yung araw na ito. Uh, katulad ng binanggit ko kanina, uh, nagpapasalamat po kami sa COMELEC sa uh, pagkita nila na na may pagkukulang ang kanilang rules, particularly on this issue of the P I, and therefore suspended all proceedings and including suspending the acceptance of uh, additional signatures. Nagpapasalamat po kami kay uh, Chairman George Garcia and the whole en banc, members of the uh, uh, en banc uh, committee who made the decision of the, of the COMELEC, who made the decision. So, mabuhay po kayo, and uh, again, as I mentioned earlier, uh, yesterday I got a call from Undersecretary Chala Gamon. That was about four in the afternoon, and she asked me if I could see the President today at ten A M together with Senate President Juan Ponce Enrile and uh, uh, our Executive Secretary, uh, Luis Lucas Bersamin. During that meeting this morning, uh, the President uh, Had said that uh, the situation, you know, ang gusto lang niya ay economic provisions, but the situation uh, is getting out of hand and people are already speculating what the, the possibilities of this P I could do. And so, ang um, sabi niya na he will stop. No? He said he will uh, tell the initiators of this uh, P I to stop uh, the uh, initiative. And uh, we, as a welcome bonus, the COMELEC has also asked, uh, or actually came out with the order to suspend all these uh, uh, P I discussions and uh, collections of signatures. So the moon and the stars have aligned today for our democracy.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.